Ma'am Lizel, kaya ako late kahapon kasi birthday ko.
Ay, birthday mo kahapon?
Kahapon yung September 7.
Ano? Ano po?
Birthday ko po kahapon.
Anong handa mo kahapon?
Yung pera.
Anong pera? Money cake?
Hindi po ano. May mga 20, may kasama 100.
Oo nga, yung money cake, yung cake cake, tapos hinihila mo, tapos may lumalabas na pera.
Opo, binili po yun ni mama ko.
Oh, magkano bili niya dun sa cake?
Hindi ko alam, hindi niya tinanong.
Ay, tapos ilan ang laman ng cake na pera?
Isa, dalawa, tatlo.
Wow, ang dami. Binaon mo, bigyan mo nga din ako.
Na dun sa bahay.
Anong gagawin mo dun sa pera?
Iipunin ko
Tapos?
para rumami pera ko.
Ay, wow. Tapos pag dumami na yung pera mo?
Yan na, para bibigyan ko mga tao.
Wow, bibigyan daw niya mga tao ng pera. Si Ma'am Lizel kay bibigyan mo din ng pera.
Opo.
Kano bibigay mo sa akin? Pwede 1 mil.
100.
100 lang. 100,000.
Oh. Ano na lang, 900.
Oh. Wow! Okay na sa akin yung 100 pesos para ibibigay mo na lang sa ibang tao yung iba mo pang pera. Ano? Tapos ano pang handa mo?
Opo. Wala na, yun na yun.
Yung money cake? Wala kang spaghetti?
Opo. Ay, meron po, pati donut.
Wow, ang sarap.
Nilalagay lang mga Pringles.
May natira pa sa cake mo?
Meron po.
Ah, bakit di mo ako binaunan?
Hindi ka naman po pumunta.
Hindi mo naman ako in-invite.
Na-invite kita.
Ha?
Na-invite kita.
Paano mo ko in-invite?
Di ba ano, maraming sumama pero doon lang swimming pool.
Ay, sa swimming pool. Di naman ako tinext ni mama mo. Tapos sinabi ni mama mo, Ma, ay ma, punta ka dito, birthday ni Joshua. Ganun.
Pag birthday ko ulit, sasabihin ko na.
O sige. Sabihin mo na nga rin sa... O sige, happy birthday, Joshua! Ilang taon? Happy birthday, Joshua. Ano sasabihin mo?
Thank you po.
Thank you. Anong wish mo sa birthday mo?
Di ko po alam.
Ba't di mo alam?
Yung na doon po, buntik na ako nalunod.
Ay, bakit nga?
Akala ko mababaw.
O, tapos?
Buti nakatayo ako, naka-ano ako, nakaalis ako.
Buti na lang, safe ka na lang. Safe ka, nandito ka na ngayon sa school.
Nakasalbabida ako habang nag-slide.
Ah, nalunod ka na nakasalbabida?
Hindi po.
Ano nga nangyari?
Nakahawak po ako. Tapos, Ano, kasama ko po yung mama ko, yung papa ko, at yung mga kapitbahay po namin, tapos yung ate ko po.
Ah. Ba't ako di mo tinawag? Hindi mo kami tinawag, pati classmates mo.
Hindi nga alam nila yung number ng mama ko. Hindi nila alam.
Ah. Oh, sige, karo dun. Happy birthday!
Thank you po.